Yo, good morning mga kasolid. So, andito na naman tayo sa panibagong adventure natin. Andito pala tayo sa anong lugar to, ano? Sir Jason?
Oo, Banyaga, master.
Banyaga. Dito sa Lingayen mga kasolid. Ayan, kasama pala natin si Master Jason. Si Master Richard andun, naglulure pa siya doon dahil sobrang aga pa mga kasolid. Yan. Si Idol Jason naman magse-set up na rin para sa karpa. So dito tayo manghuhuli ng karpa ngayon mga kasolid. Hopefully makakahuli tayo. Kasi yung mga nakarang nagpunta tayo dito, bokya tayo <laughs> lagi dahil natatimingan natin kung hindi high tide, malakas ang alon. So yan, magsiset up muna tayo mga kasolid. So ayan. Yan, set up natin. 1, 2, 3. So yan. Oh, nakaset up na tayo mga kasolid ng ating gagamiting pamingwit. Gamit natin ulit yung ating paboritong Emperor mga kasolid na UL. Yan si Master Jason, nag-ano na. Bumibira na. So yan, bali ang pamain pala natin ngayon mga kasolid, itong masa na ginawa ni Master Richard. Ayan, ganito lang ang setup niya. Hiniram na lang natin yung kanyang setup kasi baka shorten tayo ngayon. Yung may kaway rin. Hopefully may kumagat. Oy, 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 oy. Fish on si Master. You know. <laughs> Nakahuli agad oh. First strike. <laughs> Nice one, Master. Yan oh. Nakahuli na si Master Richard.
Sir Jason.
Master Jason na. Richard tuloy. Yan. 1-0. Ah, first fish on din. <laughs> Naka fish on din. Oh, yan oh. Mga kasolid. Karpa. Taiwan. Cute lang siya, cute. <laughs> At least meron na. Ayun, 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 ayun. Yun, Master, oh. Kahuli na naman si ano. Master Richard. Putik yan, oh. Yan, oh. Dami na naming huli, mga kasolid.
Pinakamarami si Master, oh. Pinakamalupit, no.
Master.
Yun, fish on na naman si Master. Yan, oh. Oh, karpangos. Karpa. Third catch na ni Master. Grabe. Natibay si pinagbigsot mo, Master. Oh, yan oh, pangatlong huli. Mas, ayun, pinakamalaki, no.
Oo, master, ito, ito.
Half kilo na yan, oh. Nice one. Yan mga oh, yun, oh. Oh, fish on na naman, oh. Dali. Yes, sir. Oh, yun. Nice one. <laughs> Nice one. Oh, laki rin yan, oh. No.
Oo, master.
Oh, hindi, halos maputol na yung pamingwit niya sa laki. Ang galing. Nice one. Ay, mga master, oh. Mga kasolid, ang laki na rin, oh.
Oo.
Oh.
Master.
Yan. Ayos. Ito tayo habang ano, naghihintay ng huli. Ay, meron natang kumakagat. Balik, kakagat din yan. Kuha na lang natin naka ano. Tapos check natin yung mga isda, mga kasolid. Ito natin si Master. Ayan, oh. Patas nga, Master, yung mga nahuli. Oh, ang dami na rin yan, oh. Mga ilang piraso na ito, eh.
Ito lang.
Dito nga, ilapag nga natin dito. Oh, ang dami niya, oh. 2, 4, 6, 8, 10. 10 piraso na. Nice.
Yes, master.
Ayos. 20 go. Ayan, mga kasolid, oh. Maya maya, alis na rin tayo mga kasolid dahil ubos na yung pamain natin. Then, aatin pa tayo ng kasal kaya hindi na tayo gaano magtatagal dito. Ito pala, hindi ko pa pala napapakilala sa inyo si Master Richard. Siya yung Karpa King dito sa Lingayen.
Na laging nagugugot.
Lagi nagugot-got. Nagaya na rin sa akin. Tayo, maaga tayong uwi dahil meron tayong atinan na kasal, mga kasolid. Hindi tayo magtatagal.
Grabe lechon sa atin.
Oo. Balik na natin tong hiniram natin. Na managugot mo. Paano eh, sige ba? Ang tagal.
Oo.
Ayan o. Suporta natin yung kanyang page mga kasolid sa ano, sa Facebook. Richard din ang pangalan mo dun, no?
Oh, Richard.
RI saka ano, no?
Richard.
Chard. Ayan, Karpa King ng Lingayen.
Isang bisis.
So, kita-kits na lang ulit sa susunod na video mga kasolid. Ayun, napakaraming karpa. Karpang Taiwan.
Mga karpa king naligo.
Yan. Yan oh, si Karpa King. Karpa King 2. Oh. Saan ka pa? Ang dami. Nice one. Ayun oh. Alam yung parang laruan sa ano? Sa ano dito ay? TikTok antura. Ano, master? Ano, paalam na, no? Paalam, master.
Master. Sa susunod ulit.
Yes, sa susunod na kabanata.